Magkasing kahulugan. Mga salitang pareho ang kahulugan. Magkasing kahulugan. Ito ang mga salitang pareho ang kahulugan. Mga halimbawa ng magkasing kahulugan. Mataas, mahaba. Ang puno ng niyog ay mataas. Ang puno ng niyog ay mahaba. Mataas, mahaba. Matulin, mabilis. Ang lalaki ay matulin tumakbo. Ang lalaki ay mabilis tumakbo. Matulin, mabilis. Masaya, maligaya. Ang mga bata ay masaya. Ang mga bata ay maligaya. Silid, kwarto. Ito ay silid. Ito ay kwarto. Silid, kwarto. Sala, mali. Halimbawa, ikaw ay nagkasala. Ikaw ay nagkamali. Sala, mali. Tama, wasto. Ikaw ay tama. Ikaw ay wasto. Tama, wasto. Humiyaw, sumigaw. Ang bata ay humiyaw. Ang bata ay sumigaw. Naulinigan, narinig. Naulinigan ng bata ang musika. Narinig ng bata ang musika. Naulinigan, narinig. Maganda, marikit. Ang babae ay maganda. Ang babae ay marikit. Maganda, marikit. Nag-usap, nagkwentuhan. Ang dalawang bata ay nag-usap. Ang dalawang bata ay nagkwentuhan. Nag-usap, nagkwentuhan.
Lumangoy, sumisid. Ang bata ay lumangoy. Ang bata ay sumisid. Lumangoy, sumisid. Mahina, mabagal. Ang pagong ay mahina maglakad. Ang pagong ay mabagal maglakad. Mahina, mabagal. Mabango, mahalimuyak. Ang ilang-ilang ay mabango. Ang ilang-ilang ay mahalimuyak. Mabango, mahalimuyak. Ano ang kasing kahulugan ng bawat salita? Ano ang kasing kahulugan ng bawat salita? Lumangoy. Ano ang kasing kahulugan ng lumangoy? Natulog? Sumisid. Ang tamang sagot ay sumisid. Lumangoy, sumisid. Ito, ano ang kasing kahulugan ng nag-usap? Nagkwentuhan, nagwalis. Ang tamang sagot ay nagkwentuhan. Nag-usap, nagkwentuhan. Ano ang kasing kahulugan ng maganda? Marikit, pangit. Ang tamang sagot ay marikit. Maganda, marikit. Ano ang kasing kahulugan ng humiyaw? Sumayaw, sumigaw. Ang tamang sagot ay sumigaw. Humiyaw, sumigaw. Masaya, maligaya. Ano ang kasing kahulugan ng mataas? Mahaba, maikli. Ang tamang sagot ay mahaba. Mataas, mahaba.
Ano ang kasing kahulugan ng mabilis? Mahina, matulin. Ang tamang sagot ay matulin. Mabilis, matulin. Ano ang kasing kahulugan ng tama? Mali, wasto. Ang tamang sagot ay wasto. Tama, wasto.